Ayun. So, ah, sabi niyo yung old, ah, municipal building, ah, medyo ano na rin, luma na. So, may balak ba kayo na parang, ah, lilipat na kayo o magpapatayo ng ibang building just for your safety, lalo yung mga empleyado ng, ah, municipal hall, ah, Mayor?
Yes, sir. Uh, actually, uh, uh, it, it was conceived ano, mga three years ago uh, during my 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 uh, assumption, ano, mga twenty nineteen.
<clears throat> Mm.
Uh, actually, sir, nakabili na kami ng uh, enough uh, space, no, uh, para ma-transfer na yung uh, building ngayon. At mer- meron na kaming uh, fifty percent naman na initial budget uh, para sa construction, no.
Mm. Mm. Mm.
Siguro siguro by ang timeline namin ay uh, mag-start yung construction uh, uh, next mga second quarter of uh, next year, uh, Sir Raymond.
Mm. Mm.
Da- dahil nga po sa pangyayaring mga yan, madalas nga ang uh, lindol, pati yung aming gagawing uh, uh, new municipal building ay gawin naming one story na lang, Sir Raymond, ano?
Mm. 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 Mm.
Dahil malaki naman po yung space, no? Napakalaki naman yung nabili naming property.
Mm.
Ay sprawling na lang po siya, no? Uh, high ceiling na lang tayo ko ako sa sabi ko sa aking mga engineers ay uh, ano na lang, single story building na lang, uh, sir.
Mm. Mm.